Sahara Bernales po.
Oo, si Sahara.
Opo. Sa akin po, hindi naman po kasi iniisip ko po no'n kailangan kong galingan, gano'n, kailangan ko ibigay yung best ko. As a professional kailangan kong gumalaw na as a professional dun sa scene na yun.
Mm, mm.
Opo, yun po.
So hindi ka ninerbiyos, hindi ka nag-chill na habang ginagawa kasi siyempre first time mo magkakaroon ng isang love scene tapos napakagandang babae pa at napaka-sexy.
Opo, opo.
At for sure first time ha?
Yes po, tama po kayo diyan. Opo. Ano po, onti lang, kinabahan po onti, 'yan. Pero sabi ko sa sarili ko kailangan kong hindi kabahan kasi di ako makakapag-isip na maayos na puwedeng gawin para dun 'pag kinabahan ako, parang gano'n po sa akin yun, eh.
Mhm. So, hindi ka naman parang naloka na nakita mo na na nakahubad si Sahara?
'Di naman po.
O sanay ka naman makakita ng mga hubad na babae?
Ah, tama lang po.
<laughs>
Hindi naman po sanay, tama lang po.
Kasi for first